Pwesto na tayo. Dito tayo. Diyan o, diyan sa gitna ni na, ano, ni Angie, tsaka yung isang pula. Para maluwag-luwag. Ilang taon na kayo, tay?
sixty-five na ngayon.
sixty. Birth
September, ne, August nineteen.
birthday mo ngayon, tay?
Oh.
Happy birthday, tay. <laughs>
<laughs> Ngayon. <laughs> Na, oh, oh, August nineteen.
Birthday! Happy blowout!
Kainip sa bahay.
Ilan taon na ba?
sixty-five na.
sixty-five na. Ang pangalan nyo, tay? Pangalan nyo po?
June.
Ay, Tokayo pala tayo. Ako rin si Jun.
<laughs> June din, June okay na ako.
<laughs> Basta mga Jun, mga angler talaga, no? Yan, dyan tayo.
Paligiran natin sila.
<laughs>
Yan, dito na pwesto tayo. Yan, para hati.
Nakakainip eh.
Nagdala ka sana tayo ng upuan. Kunan kita ng bato, tay. Ito, sandali. Bigat yata to, ah. Oh! Tayo.
Ay, thank you.
Sa akin nga, isang daliri.
Tinamaan tayo ng rayuma eh.
<laughs> Okay tayo.
Kabog.
Enjoy fishing lang tayo. Ayos tayo. Maganda na yung position mo dyan.
<laughs> Oo, medyo mabaluktot yung tuhod eh.
Yun.